Hello po sa inyong lahat. It's me, ang Inday ng ina niyo. <laughs> So,
Dumayo si Inday ng ina nyo para sa handog pagmamahal para sa OFW. Araw ng mga puso, kabayan. Handog nila Madam Mocha at kapatid na si Kuya Brian. Char! <laughs> Siyempre, ang mga dancer-dancer na shoutout pala sa inyo, mga dancer ng Star Pinoy ng Hong Kong. At syempre sa mga kababayan natin na nagpunta, nandito ba kayo? O tignan nyo ang self-self nyo. Baka nandito kayo, nakuha kayo sa camera ni Inday ng ina nyo. <laughs> Saya-saya ng event na ito. Alam nyo ba kung bakit? Ayan, panoorin nyo. May mga sumasayaw, may mga kumakanta, may mga palaro pa sila. At higit sa lahat dyan, yung huli, yung special na pang Valentine's Day para sa mga OFW. Yun yung mga matatagal na sa Hong Kong, binigyan nila ng regalo. O, di ba? Ang bongga.
Para sa'yo. Yes. Thank you, thank you.
O, di ba, dinayo din tayo ni Sir ng konsulado. Nakalimutan ko ang pangalan, pasensya na. <laughs> Eto na nga yung mga kababayan natin na matagal na dito sa Hong Kong, binigyan nila ng regalo. Dapat meron din ako dyan. Char! <laughs> Kaso ayoko tanggapin ng mga star dancer ng Hong Kong. <laughs> Hindi daw ako pwede dyan, overqualified na daw ako. <laughs> So, eto na nga si nanay. Magugulat kayo kung ilang years na siya dito sa Hong Kong. 34 years or 35. I-correct nyo ako sa mga nanood. <laughs> Congrats sa'yo, nanay. Ang dami niya mga gift. Galing kila ano, kila kapatid at kay ano, kay Madam Mocha. Meron din sila medical mission dito. O, di ba? Ang bonggang event na to. Nakatulong pa sila sa kababayan natin, yung mga nanood. Libreng ano yan, libreng pa blood sugar. Tsaka pa blood sugar ba? Tama ba? <laughs> At saka yung mga high blood dyan. Ay nako kabayan, nawindang ako dyan. Nalaman ko yung ano ko, sugar ko. Ang taas na pala, hindi ko alam. Hindi kasi ako nagpapa-check up. Kaya kayo kabayan, dapat nagpapa-check up kayo ha, para alam nyo. Ito na nga, nag-promote na ang Inday ng ina nyo.
Hello po sa inyong lahat. It's me, ang Inday ng ina niyo. <laughs> So maraming maraming salamat po na binigyan ako pagkakataon na magsalita dito sa harapan. Dahil gusto ko lang pong ipamahagi sa inyo ang bagong pakulo ng smartphone. Sino mga naka-smartphone dito? Oh, ang dami pala. So ngayon po, yung pakulo po nila, maaari po kayong manalo ng Kymco Visa R motorcycle po. Paano po? Mag-load lang po Kayo ng, sa load po sa SIM, sa smartphone ng 180 po. And then, make sure hindi po, ano yun ha, bababa ng 180. Don't worry, hindi po kayo lugi dito. Sa inyo po yung load na yun. Hanggang February 29 lang po yun ha. Huwag po bababa ha. And then, pag naka-load na po kayo, may entry na po kayo. Yan. Sali na po kayo, baka sakali kayo yung mapili sa lucky draw po ng smartphone Barkadahan ng Kymco Visa R. Yun lamang po. Maraming salamat po. Enjoy po. Thank you, thank you, Madam Mocha and Kapatid Brian. Thank you po and sir. Thank you.
Okay, thank you so much, Madam. It's an honor po na makasama po kayo namin dito sa aming munting programa.
Pagkatapos ko magtuktok, kabayan, ayan, namigay ako ng kape sa Anirola. <laughs> Maraming maraming salamat po kay Madam Mocha, kay kapatid na Sir Brian at sa mga star dancer ng Hong Kong. Siyempre, yung nag-video sa akin dyan, si Bebe ko, Bebe Solid Brian. <laughs> Si JB yun. <laughs> Thank you, thank you so much po pati sa mga kababayan natin na mga nagpunta, na mga nag-enjoy. Shout out po, maraming salamat din po. Ang daming salamat. <laughs> Lalab inday ng ina nyo, Mama Chup Chup, bye-bye!
Akin ang aming kaagapay sa araw na ito. Sila na po ang nag-decorate, sila na po ang nagpaganda ng ating dekorasyon sa araw na ito. Pero syempre, nagpapasalamat din ako sa mga nandito at sa hindi pa po yung mga nakakilala sa akin, ako po si Adi Mocha sa OFWs in Hong Kong page, creator founder po ako dito. Since 2007 din po ako sa Hong Kong. Of course, ang OFWs in Hong Kong page, kilala din po yan since 2015. Sa mga hindi pa po nakakilala, hindi pa po nakakilala, ako na po ang magpapakilala sa inyo sa araw na ito na ang OFWs in Hong Kong page po, ang aming focus is makatulong din sa mga kapwa ko na mga OFW. Hindi lang po kami pang pamilya, pang sports din po kami. Siyempre, nagkakaisa rin po kami sa mga kababayan ko, sa mga kapwa ko. Ang SK Gordo, siyempre kasama namin sa araw na ito. Mga kapwa ko,
Okay, let's welcome again Miss Marco Tirad. Palakpakan po natin siya. Happy birthday po.